Good morning, good morning. Welcome YouTube channel, Michael forty-seven Vlog. Agay, dito naman tayo na karating lang natin na bumili lang tayo ng tingga, yung panghinang. May iniwan dito sa bahay ko na isang ano siya guys, isang ano to, isang ceiling fan para sa ano to, sa kisame. Ngayon guys, may may gumawa na nito guys kasi wala na siyang tornilyo dito sa ano niya guys. Tapos wala siyang kapasitor. Kaya ang gagawin natin guys, i-check na natin muna itong yung mga wiring niya. Tapos yung kapasitor, pag-aanuhan po natin kung anong U F, kung anong ano niya. Kasi wala tayong wala tayong ma-sample na maipakita sa bilihan. Pero pag ano natin na mayroon man tayo dito sa ano mga kapasitor, kung kumbaga i-ano na natin na i-testing na natin na kung ano yung U F na pwede na ikabit dito. Kaya guys na tara, let's go, samahan niyo ako guys para malaman natin. So guys, anuhin mo natin to kasi pag walang sample tayo na ipakita dun sa sa ano sa bili sa bilihan ng pisa guys, hindi tayo bibigyan. Pero may mga ano naman tayo eh, kung magkakamatch yung kapasitor dito, ito, kung magkamas to yung ano niya, ito, kung magkakapareha yung ano U F. Kasi may sa bawat ano kasi guys, may ano yan eh, may mga U F na may may two point five ganon, may may one point five U F ganon. Ngayon pag ano natin to para malaman natin. Ngayon ito, babaklasin mo natin to para maayos natin. Kaya paano ba natin na to maayos to na wala na siyang kapasitor?
Hindi natin alam yung ano, kung ano yung ano doon sa capasitor. Grabe, tatanggalin mo natin dito yung ano niya para maano natin tong yung kabuuan niya na ano. Kaya sabi ng may-ari, asan na yung capasitor nito? Sinabihan ko nga saan yung capasitor para natin, paano natin maano yan, mabilhan ng bagong capasitor na kung anong mag, mag ano niya. Tatanggalin mo natin to bago ano natin yung kung anong sukat doon sa capasitor. Yun guys, nabaklasan natin itong tornilyo dito sa ano niya. Check po natin itong ano niya. Ayan guys. Yan natin yung linya niya. Yung sa wiring niya. Ayan guys, nakalagay sa sixteen yan. Para malaman natin kung buo yung linya sa motor. Para malaman natin guys na kung may problema ba yung motor, yung linya doon sa wire niya.
Bisayang Dako T V.
So guys, uh, binawasan ng konti natin yung wiring niya. Kasi ano natin para yun guys, testing natin. Okay naman siya guys. Walang problema sa wiring nito kasi tapat na siya sa ano guys. Kabila.
Hirap eh, pag tayo kulang gamit eh. Kasi, di pa tayo nakabili ng bago ng ano, tripod. Ayan guys, oh. So, ang ano nito guys, ayan. Pag tumapak ko yan sa, sa ano guys, sa, sa fifty, sa mga ano yun. Kumbaga, yung, yung wiring nito, yung wiring nito guys, sa motor guys, wala siyang problema. Ngayon guys, ang na, na ano na natin yung linya ng ano niya, yung kapasitor na naman natin ng ano nito, yung magkamat siya. Ngayon, hanapan natin sa munang kumbaga temporary lang dito sa ano natin kasi meron tayong mga ano ng kapasitor. Kailangan mag ano natin, ang ano natin dito guys, kailangan na pag ano natin. Kasi mahirap kasi na wala tayong sample na para maano dito na magkakamat. Kaya kumbaga testing natin sa ibang kapasitor, sa ibang ibang U A kung anong ano dito para malaman natin kung magkamat sila. Kasi ito, kapasitor na to one point five U A, medyo mababa, ano to, mababa ang ano ito.
Bisayang Dako T V.
Na itong two point zero U A, ito natin na, ito yung i-try natin na ikabit. Para ano natin, malaman natin to na kung okay na, kung, kung magkamas guys lang, kung ano, two point two point U A, two point zero U A guys, ang ikabit, eh, ikakabit natin guys. Hanapan na natin ng wiring. Kita ng, nilagyan natin pambalot ng wiring kasi kanina maliit. Yung kanina, sa maliit na wiring to. Ipit ko sa ano eh, sa electrical tape. Tapos hihinangin lang ng soldering yan. Para, para maano natin na may kabit na natin to. So, kakabit na natin to.
Bisayang Dako T V.
Tapos natin ikabit ng ano na to, kapasitor na to. Putulin natin to. Putulin natin. Uh, kanila din, katulad sa akin guys. Balot nila. Ito natin cutter, cutter guys. Puro na rin itong cutter guys. Yan, tapos na yung kapasitor. Ito guys, dito yan sa kulay pula dito sa ano yan. Yan na.
Yan. Lagyan ah, lagyan natin ng pambalot. Abangan natin pambalot bago natin hilangin. I-ano natin to, pulupot natin para pagsuot nito, hindi sa gabal. Yan, ganyan. Ngayon, ihilangin mo natin to guys. Ipan konti para lalamay, para titigas kagad yung tingga. Diba? Kailangan mo pinakabang ng pambalot para iwas sa background din. Mamaya magkakadikit yan. Diba? Ngayon, itong black, ito, black sa black, itim sa itim, itom sa itom. Ngayon, pambalot natin ilagay nito, itong isang maliit. Yan. Sabay, hinangin ulit ng tingga guys. Tapos suot yung pambalot. Diba? Wait. Sabay, hihinangin mo na naman. Hindi kami guys, shout out, shout out pala sa inyong lahat. Sa mga ano ko. Friends sa Y G. Guys. Saan ba natin ikapit yung capasitor na to? Ito guys. Dito natin ikapit. Ito.
Bisayang Dako T V.
Yan, kapit na natin. Titisting natin ito para malaman natin.
Na video yung ang na video ko para sa na video para tingnan. At maraming maraming salamat sa mga nag sa.